Plus Kaalaman, alamin natin ang report ni Cheralyn Cheche Vega Masicat hinggil sa kanyang panayam sa Longkong Lanzones dyan sa lugar ng Laguna.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng PAGCOR.
Hindi lamang po pagtatanim, kundi pagpapabunga ng maraming bunga po ng lansones. Yan ang ating pong aalamin. Nandito po ako ngayon sa Barangay San Roque sa Alaminos, Laguna. At muli, makakasama po natin ang isa sa mga sasabi na po natin na matagumpay po na farmer dito po mismo sa Alaminos, Laguna. Tawagin po natin si Sir Romel Aberion. Sir, pakisamahan niyo po ako dito sa inyong puno ng lansones.
Magandang hapon, Miss Cheche.
Ayan, magandang araw.
<laughs>
Si Sir Romel po ay nakapanayam na natin mga siguro ay mga 3 years ago, 4 years ago.
4 years.
4 years ago. Hindi dito sa farm na to, ano?
Sa kabila. San Gregorio.
San Gregorio, Alaminos, Laguna. Ngayon po ay nandito kami sa Barangay San Roque naman sa isang farm ni Sir Romel. Ayan. Sir, nung una, ang kwento niyo sa akin ay mula sa 200 na seedlings.
200 trees.
Ano po, na longkong.
Grafted na longkong.
O, so grafted na po siya. Ngayon, mga ilang puno na po ang nakatanim ninyo?
Yung nabunga?
Yung pong namumunga na po.
Almost 2,000 na yan. Trees.
2,000 trees. Dito pa lamang po yon sa San Roque.
San Roque and San Gregorio.
Sa San Gregorio. Opo. And then, marami rin nagtatanong sa atin kung paano po ba kayo nagsimula. Dun, maliban doon sa seedlings, paano po yung pagtatanim? Ulitin, i-review lamang po natin kung paano po yung pagtatanim mula po doon sa seedlings. No?
From seeds.
Ito po ay grafted.
Oo.
Oo.
From seeds, kukuha kami ng seeds sa Davao and then after a year, igagraft namin sa Longkong.
Kayo na po mismo nag-graft? Or pinagraft po?
Hindi, Inuupa namin.
Inuupa niyo na rin po yung paggagraft. And then 200 lamang po yon.
200 dati na naging 2,000 na yung nabunga. Bukod pa yung mga bagong, siguro by next year, madadagdagan na yon.
Opo. Ngayon, Sir Romel, i-review lang natin kasi marami nagtatanong, eh, paano ba daw po yung pagtatanim po nitong grafted na longkong? Yung bang pagitan, kailangan meron pang sinusunod po kayong pagitan ng bawat puno at gaano po kalalim ang pagtatanim po?
Siguro ang tanim niyan mga 15 inches ang lalim. And then ang edad ng lansones siguro mga 2.5 years. From seeds.
From seeds po yun.
Oo. Oh, mga 2.5 years to 3 years.
Pero po yung grafted po, ay tinanim po natin.
Ang graft na 2 years, 'yon.
Pwede na siyang bumunga.
Ah, hindi. Pag tinanim na sa farm, siguro pinakambata na ang 4 years to 5 years.
4 years, maganda na yung katawan niya, pwede na siyang pabungahin.
Oo.
So ito yung grafted na po.
Oo.
Yung paglalagay po ng abono, hindi naman lagi, minsanan lang.
Once a year lang.
Once a year. At buwan ng Talagang once a year lang po yun.
Oo, every October lang na maglalagay ng fertilizer.
Gaano kadami po sa isang puno?
Mga kalahating kilo.
Ang isa.
Oo.
At ang pagpapatubig po?
Wala kaming Walang patubig to.
Walang patubig dito sa As in pagkatanim?
Oo. Sa ano lang, asa lang sa ulan. Mm.
Ah, so talagang hindi siya alaga sa dilig.
Oo, hindi.
Tapos once lang every October, gaano kadami po sa isang puno ang inilalagay?
Mga 500 grams. Kalahating kilo.
Regardless po yung kung anong edad po ng puno.
Oo naman.
Mm.
Pagka ganito, pwede mong bigyan siya ng mga 750 grams.
Kahit na ano pong edad niya. Wala namang hindi naman po siya nasusunog or wala po nagiging problema sa mga...
Oo. Pero hindi naman pagka ganun. Huwag lang sadyang malimit.
So wala na siyang, hindi niyo na po siya binobombahan or nisprayan ng mga pangpabulaklak.
Ah, hindi.
Wala na.
Fertilizer lang talaga.
Fertilizer lang po. Ito po yung complete fertilizer.
Oo. Oo, complete. Oo.
Mm. At yung po palang tanong namin ay bakit po longkong? Ano yung advantages ng ating ng longkong variety sa atin pong native na variety?
Ang longkong kasi pang market talaga. Almost a week, tumatagal siya. Ngayon, ang native natin, masarap siya pero hindi tumatagal.
Mm.
Yun ang problema lang.
Ano po ba yung difference halimbawa sa presyo po ng native at saka ng longkong?
Iyan. Halos ay nagdodoble, triple pa sa market.
Magkano po ba ngayon ng
Ang bigay namin, 120 per kilo ng longkong.
Opo. Ng longkong sa farm gate price na po yun.
Oo.
Sa labas, pag lumabas na siya,
Hindi ko alam eh kung magkano ngayon ang ano sa Manila eh.
sila na po ang nagbebenta nun, ano.
Oo. Mm.
So hindi niyo na po Mm.
Hindi alam. Pero last year, yung ang bigay namin ng longkong is 115, pinakamura.
Mm. Itong longkong lansones, wala po siya pinipiling klima or oh, dito kasi sa Alaminos, parang napansin ko, parang ang dami pong naglalansones, ano?
Parang meron din eh. Kaya sa parting north eh, wala eh.
Oo, parang dito talaga sa Alaminos, Nagcarlan, Paete, meron din sa
Dito lang sa atin. Oo, kasi malamig dito. Eh sa north, mainit
So baka yun ang pinipili nilang klima.
lugar. Oo.
Oo. Tapos ito, sir, wala kayong ginagawa pang iba like sa puno na pag-aalaga.
Wala naman. Kasi yung totally, pruning, kasama talaga yun.
Pruning, hindi po kayo nagpo-pruning.
Eh pero hindi naman malimit na yung ipinoprune. Kung kailan lang sadyang malago, saka inaalisan.
Mm. So ito, bihira siyang i-prune. So kumbaga, hindi naman siya taon-taon pinu
Ah, oo. Oo. Meron naman kasing hindi na po-pruning, meron namang maraming na po-pruning sa isang puno.
Mm. Yung pong sa damo po kaya?
Ay, ang damo naman ito, pagka ganitong ano ang tanim, hindi na masyado naglalalago.
Mm.
Ganun na lang din ang magiging damo.
So ano din yung ano no, yung mga damo ay okay lang po yung mga ganyang katataas na damo.
Oo. Kasi hindi naman maganda rin sa halaman yung masyadong linis na linis.
Yung iba po kasi napapansin ko, nililinisan nila yung ano, yung mga katawan ng Lansones.
Ng lansones.
Yung po ba'y advisable din po?
Eh, ang nangyari kasi nagpakayod kami ng puno, parang nawala ang bunga yung susunod na year. Parang tumampo siya.
Ah.
Kasi hindi mo naman nakikita yung mga butong dyan, nakakayod. Dumadating din naman sa panahon na yung bagang maraming ano, taliptip to. Pero ito, tinan mo, bumalik siya na medyo makinis.
Oo, kasi kung titingnan, kung nakikita sa atin sa camera, maraming ano eh, may mga, ano ba to?
Oo.
Ang tawag dito sa Romel?
Yung mga taliptip na ganito.
Mga taliptip.
Oo.
O, taliptip na pala ang tawag dito.
Natatanggal yung ano, yung mga oo, eh, hindi mo naman kita pa yun.
Baka yung papasibol na bulaklak. So, hindi siya advisable din pala.
Mm, mm. Mas maganda pa nga i-spray na lang, eh, kung tutuusin, eh.
Pang-spray. Ano pong pang-spray?
Oo. Kung ano mga ano, puwedeng i-ano mo kasi ang ginagamit namin spray sa halaman, merong Marshall, merong Solomon, iba't ibang ginagamit namin.
Pag longkong ba, halimbawa niyan, Sir Romel, wala kayong nagiging problema sa yung mga insekto or peste na maaring umatake sa kanya during time na ganito po yung ano niya?
Kalimitan kasi mga ano lang, yung ito namumutok. Yan nabubulok ng gano'n kasi yung iba, so, na-over na ang ripe.
Oo.
Pinutok ng mga ibon kaya yung iba putok na.
Pag ganyan, hindi naman na ano no, yung iba ay nilalagyan nila ng net. Sabi nila parang protection daw sa ibon or kaya kung anumang hayop na manginginain.
<laughs> Oo, oo.
Eh dito ba wala pong problema sa mga ibon, sa mga nanginginain po?
Mm. Ay bayaan mo nang makatikim naman kahit papaano ibon.
Yung ibon, ano?
Oo.
Wag lang yung ano, yung kanina may sinasabi kayo sa akin, walang nagnanakaw.
Oo.
Meron lang magsasako.
Magsasako.
<laughs> Parang mas malala yung magsasako ah.
<laughs> 'Di ba dalawang klase ang maghahalaman?
Oo, dalawang klase. O, sabihin niyo na yan, Sir Romel. Ano?
Farmer at saka magsasako.
Yung magsasako. Si Sir Romel ay maghahalaman, ay magsasako.
Maghahalaman at yung isa ay magsasako.
So, mas grabe yung magsasako. Bahala na po <laughs> kung ano.
<laughs>
Pero mas, Sir Romel, tanong pa.
Oo.
Mula sa pagkabulaklak, syempre, October, maglalagay kayo ng pataba.
Oo.
Kailan sisibol ang bulaklak?
Mga
In-expect natin na sumibol yung bulaklak.
buwan ng May, gano'n. May makikita ka ng mga butog-butog na gano'n, maliliit.
Tapos ilang buwan po,
Pagdating ng mga June, mga end of June.
meron na siyang gamunggo.
Ah, wala pa.
Wala pa. Matagal.
Mga mabubulaklak pa lang, hahaba pa lang yun. Tapos yung gamunggong sinasabi, matatanggal muna yung pagkabulaklak niya, yung kulay yellow.
Oo, tapos bago pa siya lumaki ng ganito.
Oo, itong buwang ito.
Oo.
October.
Mga October hanggang, pero parang ano no, yung iba kasi nauna na yatang mag-harvest eh. May mga lugar dito sa atin, nauna na nag-harvest.
Galing ano, Mindoro and Davao.
Ang lansones.
Ang lansones na yan.
Kasi merong iba nauna na. Kaya sabi ko, sa Alaminos, ngayon pa lang nag-i-start.
Oo. Oo. Laging huli ang longkong.
Oo.
Hindi sumasabayan sa native.
Paano pong ginagawa niyo dito, Sir Romel? Yung pagka ganitong harvest season na, kayo po nag-harvest or pinapapakyaw niyo na po?
Hindi, may tauhan kami nag-harvest. Gusto ko yung Oo.
Tao niyo na po mismo. Available po ba kayo or pwede po kayo sa ano, sa mga pick and pay? Meron din po kasi mga nagtatanong kung pwede daw po ba ang pick and pay. Doon sa una nating interview, ang dami na nagtanong.
Oo. Pwede rin naman siguro na ganun.
Sino pong pwedeng kontakin?
O di ako na lang.
Hindi po, sir, baka pwede niyong i-invite sila or kayo number niyo po, ibigay niyo.
Yung number ko?
Or Facebook kaya. Baka pwede naman sa Messenger.
Oo, sa Messenger. Yung Hacienda de Libis.
Ayun. Pwede niyo po makontak doon si Sir Romel. And seedlings, ang dami nagtanong sa atin, saan po makakakuha ng seedlings?
Eh sa akin, kaso ngayon, paubos na. By next year na uli, madami.
Ayun. Magkano po kaya ang ano sa inyo?
350 ang benta ko ng longkong. Mga, oo.
Grafted na yon. At pwede na siyang mamunga sa loob ng 4 to 5 years.
4 to 5 years. Oo.
Longkong na po iyon. Ayan. At syempre, tawagan din natin, isa sa mga pinagkakatiwalaan. Alam niyo po ba kung ba't ganito kagaganda? Yung mga bunga ng lansones ni Sir Romel dito sa Barangay San Roque, ay meron po siyang pinagkakatiwalaan po dito yung tao.
<laughs>
Tawagin natin si Sir Serapin. Ayan, sir.
Ah, ikaw daw. Oh.
Sama po kayo sa amin dito. Umalis naman, sir. Ayan, sir.
<laughs>
Ito, tanungin po natin si Sir Serapin. Anong nickname niyo, sir?
Apin.
Apen. Ayan, si Sir Apen. Sir Apen, paano niyo po ginawang ganito po kagaganda yung mga bunga po ng lansones?
Yung sa pag-aalaga lang po, yung hindi nagsusukal habang siya'y maliit.
Tamis oh.
Alaga ng linis ang puno.
Mm.
Hanggang sa lumaki ng ganyan, hindi nakakabaga ng bagay. Kaya sila nasa layaan ng ganyan. Tapos yung mga suloy na ganito, tinatanggal ito, mga ganito suloy. Habang siya maliit pa. Yung mga mula sa pinagdugsungan, sa ibaba ng pinagdugsungan, tatanggalin yung mga suloy.
Oo. Yung mga langgam-langgam.
Ay, ayan ang hindi na
<laughs> May mga langgam po kasi sigurado matamis yung lansones kasi talaga kung may mga langgam, so hindi naman po maiiwasan yon.
<laughs>
Eh, yung ganung bagay, hindi na po ano, hindi na kayo nag-i-spray ng pang ano ng langgam, pantaboy. Hinayaan niyo na po para sigurado talagang matamis yung lansones.
May nag-aalaga.
Ayan. Ayun.
<laughs>
May nag-aalaga kasi si Sir Serapin, ang kwento niya sa akin kanina, siya yung talagang mula nung itanim. Tama po.
Oo. Siya nagtanim.
So ilang taon na Sir Romel sa inyo si Sir ano, Apen?
Oo. Apen, ilang taon ka na?
24 years na po nag-aalaga ng lansones. Ayun. Kaya naman po, nagtatanim.
Siya nagtatanim.
Kaya po ganyan po. Kung meron kayong mga gustong itanong, pwede niyo pong i-message si Sir Romel. Sir Romel, ayun.
Oo.
Invite niyo rin sa inyong Facebook. Baka Sa mga nagtatanong, ang dami po doon sa ating YouTube channel na mga nagtatanong at saka po doon sa mga nakapanood po sa Kabukiran at Kabuhayan, ay tinatanong nga po itong mga seedlings at saka kung papaano po makakapagtanim. So ngayon po ay nakakuha na tayo ng mga tips kay Sir Romel. Konting tips pa, Sir Romel, dito.
Ano pang gustong tips?
<laughs> Mga katangian, dapat taglayin po siguro ng mga gusto pong magtanim at maging successful na farmer.
Bay, dapat ay matyaga. Hindi na naiinip na mag-antay na mamunga ang halaman.
Yun, tiyaga.
Diba?
Tsaka po, ano pa po?
Determinasyon
Determinasyon.
sa ginagawa.
Mhm.
At
Bukod po kasi sa kapital, yung puhunan, ngayon, meron pa rin mga katangian.
Oo, kami kasi, hindi kami masyadong namumuhunan dahil sa amin nanggagaling ang itinatanim. Hindi tulad ng ibang farmer, bibilhin pa nila, kaya lumalaki ang expenses lalo nila. Kaya kami, okay lang na magpatanim ng magpatanim dahil hindi kalakihan nga ang gastos.
Ilang ektarya na nga po ito, Sir Mel? Mula kasama, 11,000 hectares.
11,000 Square meter.
Ah, square meters. <laughs> Akala ko kasi hectares.
11,000 square meter with 650 longkong trees and 65 rambutan.
11,000 square meters. Ayun, may rambutan pa. So mula po lamang yan sa 200 na seedlings ng lansones.
Grafted na longkong.
Grafted, oo. Ay, itong mga nakatanim na to, ang kwento sa akin ni Sir Romel ay mga apo na.
Anak.
Ay, anak. Nasaan yung apo?
Anak pa ito.
Nasaan yung apo?
Nandun sa kabilang lugar.
Ayun, nandun pala sa kabilang farm yung apo.
Ito, anak.
<laughs> So, ito ay mga anak na. So, ayun po. So, muli, ang ating pong nakasama ay si Sir Romel Aberion, isa pong successful na farmer mula po dito sa Barangay San Roque, Alaminos, Laguna.
Salamat, Miss Cheche.
Thank you, sir.
Tuklas Kaalaman, dagdag karunungan. Ang programang ito ay inihatid sa inyo ng PAGCOR.
So ayan po yung ating handog na panayam mula dyan sa Alaminos, Laguna, mula po kay Cheralyn Cheche Vega Masicat. Sa mga darating na linggo'y marami pa siyang makakapanayam na mga magsasaka na nagtagumpay sa kanilang larangan upang nang sa gano'y magkaroon tayo ng sapat na kaalaman at inspirasyon sa mga darating na panahon upang tayo'y patuloy na magtanim, magtanim at magtanim.